Anong klaseng pananampalataya ang meron ka at paano ka ba talaga nabubuhay sa araw-araw dapat? Basahin natin sa Luke 18:15 to 17. People were also bringing babies to Jesus for him to place his hands on them. When the disciples saw this, they rebuked them. But Jesus called the children to him and said, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this. Truly I tell you, anyone who will not receive the kingdom of God like a little child will never enter it." So makikita natin na nagalit yung mga disciples kasi maraming mga magulang na gusto nilang i-bless o ipa-bless kay Lord Jesus yung mga anak nila. Pero anong ginawa? Tinanggap lang ni Jesus lahat. And sinabi niya doon na dapat daw yung faith natin sa pagtanggap sa Panginoon ay kagaya nung sa mga bata. Ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin, dapat sa buhay natin everyday, meron tayong pinapakitang dependence sa Panginoon natin na we will not rely on our own strength. Kasi madalas kapag ka nag-rely ka sa strength mo, kung nag-rely ka sa kakayanan mo, you will always fail. Pero, if ang ultimate provider mo ng power, ng strength ay si Lord, alam mo na lahat ng ginagawa mo, that all things work together for good for those who love Him. Kaya yung tiwala at yung sinseridad ng puso natin at yung dependence natin sa Panginoon, dapat everyday ganyan tayo nabubuhay. Alam natin na merong magandang plano ang Panginoon sa buhay natin. Kaya isurrender natin sa Kanya lahat. Yes, maaaring maisip mo, kaya ko to, pero siguradong sigurado ako, kaya ni Lord to.